Na niya, ilang buwan nyo sir nilagaan? 7 buwan. Ngayon, magkano ang presyo nyo? Ah, manipis pala. Ayan.
Kagaling ho ng balat.
Bakit ang 45? Presyo ng baka mo?
Bawas sa sandaan.
Dalawa? Bawas sa 100.
Babawasan.
Dalawang torete, may bawas pa. Ilang buwan nyo inalagaan?
Mga 6 na buwan.
Mga 6.
Kailangan yun sa 6 na buwan ng 100,000.
Ah, 100,000. Aba, malaking tubo.
Hey! Kita ninyo may paglalakad.
Na ito, may kaguluhan dito. Matratuhan.
Bibili niyo may paglalakad, hindi ho yung kawan. 75 binibigay ko daw.
Boss, ito may paglalakhan at bata pa.
Binibigay ito malapit ang presyo.
Bossing, ito may paglalakhan. Ba, ibang quality.
Kita niyo mga baraso ng baka.
Yan, mamimili kayo.
55 lang.
Ayan, napakaganda. Ang haba ng katawan, oh. Grabe nitong isang ito, oh.
Gusto niyo?
Oh.
Kahit yung malapit ang presyo niyan. 75 binibigay.
75,000.
Ang ganador si Vulcan.
Pagkaganda naman. Oh. Ang luwag pa ng balat, no? Binibigay ng 75,000.
75 binibigay ko.
Ay.
Aga.
Ah, 7 buwan na laga lang.
Magkano bili niyo?
55.
55.
55.
Ah.
Bili. Pitong buwan ang malaki.
Ay, ito pa. Ito pala si sir ang may-ari nitong baka. 55,000 ang bili niya noon, yung puhunan niya.
No, nung binili ko,
Ilang buwan niyo sir nilagaan?
ito.
7 buwan. Ngayon, magkano ang presyo niyo?
Hindi rin, hinalaga ko na 70, 75. May bawas sa 75 na.
Ah, 75 babawas pa.
Bawas na konti.
Sa 7 buwan. Okay na, kita. Malaki, no? Pero lalaki pa yan, sir.
Lalaki pa rin.
Ba't niya binibenta? Alanganin pang laki.
Kaya man mag-aalaga ko, igwa. Aalis tayo baka mamaya.
Lalaki pa rin.
Ah, lalaki pa yan. Bata pa eh, oh. Yan, 55 ngayon, sa 75 binibigay. Malaking baka.
Kasi bibili ng mga musmusing guam, nasa mo sabi 73 kali.
Eh, binibigay ang 75. 75! Ang baka ilalagay, tinatao! Tunay na!
Ano sir ang ginagamit yung pakain?
Wala, kaunting wala. May konting palabo lang, tsaka konting kung may maganda ang sugaan.
Ah, maganda lang sugahan nyo. Hindi kayo gumamit ng feeds.
Di, minsan may pinalalagyan. Ngayon, nung tag-araw, palabo.
Ah, meron din. Pero hindi madalas.
Hindi.
Ah, madalas. Pero magandang katawan, sir, ng baka nyo.
Hindi ko nilalayo.
Tinawaran sa kanina yung madilim-dilim para mag-buy and sell, 70. Hindi ko binigay.
70, hindi mo binigay.
Ang tumawad mag-buy and sell.
Ah.
Pero
Kinukuha ng buy and sell. Binibili 70, binigay. Malaki kasi ang baka.
Aray! Wala nang matitira sa akin.
So, ito kay sir. Kanina pa ito tinatrato ang kanyang Brahman, eh, hindi pa nabibili.
53.5 lang ay. Oh. Eh, alam niyo naman. Ari ba si
Papa-dokumento pa.
Hindi, meron ako 100 piso. Ililipat lang naman sa pangalan niyo, 100 piso. Oh, ari wag na kayo sumabit doon. Ah, sige, baral. Transferere. Transferere.
Ayan.
Oh, 55 lang.
Nadali na. Nakuha ng kaninang unang nagtrato, pero may pangalawang nagtrato. Ito, nakuha na. Ito yung binibigay kanina sa unang nagtrato, binibigay na 55,000.
Ayan, dokumento, sila babayar. Hindi niyo naman 100 piso. Pangalan niyo na, boss, yun.
Hindi ko alam nito kung sa pangalawang trato kung magkano ang bigay ni sir.
Oh, mamaya pa interview tayo kay Talong TV. Palilagin niyo ako nakikita eh. Oo, oh, pamangkin kahit sa akin na, babalik pa rin naman kaya.
Ano sir, magkano bigay niya?
Oo, sige, babalik.
Magkano po?
Oo.
Ay, bababa pa. Ito oh. So, ayun. 54 binigay. Kasi kanina eh, binibigay 55 doon sa unang nagtrato. Hindi kinuha nung buyer. So, may buyer na pangalawa. Binigay na 54. Ito, nabili na. Ito din, mga torete, ah, bibilog. Tigmagkakano yan, sir?
Mahigit na 5 po.
Ayan, higit 50,000. Bibilog. Akala mo hindi tag-araw. Bibilog ng tiyan. Bibilog ng katawan.
Kaya may sugat, eh, huwag niyo nang bilay.
Ayan, oh. 50,000 higit ang presyo.
Papalimutin na yun.
Ito yung isa. Ayan.
Nang makadalawa sa iyo.
Dito tayo sa RA Livestock.
5, kahit ako lugi 500.
Ay, wala.
Ay wala pare, hindi naman ako naghahalaga pare.
Lumimanda na lang.
Pare, iwawan 5 na. Oo, sadyang ako hindi naghahalaga sa inyo. Kahit ako talo pamilya 500. Mo na, kuya Araw.
Ito, magandang baka, oh. Ayan.
Yan na kayo makadalawa.
May customer si Kuya Obet.
Dito po!
Ito, baka ni RA Livestock. Ang laki. Ayan, dayo pa. Magkano yan, sir?
75.
75,000. 75,000. RA Livestock. Ayan. Ang laki, oh. Ang kapal ng lambi, oh. Ang laki pa ng ilalaki. Tingnan natin yung balat. Kung manipis, oh. Makapal. <laughs> Puro buto. <laughs> Oh. Yan na. Ah, manipis pala. Ayan.
Kagaling ho ng balat. Kagaling ho.
Ayan. Ano yan siya? Manipis, makapal?
Manipis ho, sa pagkanipis ho.
Manipis ano? Ah. Ayan.
Talagang lalaki nga yaw.
Lalaki pa. Ito mo, laki ng kanyang katawan, ang ano, pata, wala pang laman. Paano kaya pag nalamanan pa yan, ano?
Oo. Pag ano na pigsta konti.
Ah.
75,000. RA Livestock. Ang laking baka. So, ayan, nabili niya. 59 tsaka 62. Ayan. 59,000 tsaka 62,000. Ayan, malalaki. Malalaki pala, are. Ayan. Ayan natin kung magkano.
Mamaya kayo. Kayo magsabi na.
Magkano is?
Wala 105, babawasan.
Opo, mura.
105, binibigay.
105, dalawa na?
Agare, wala sa aking tiya.
Ah, 105, dalawa.
Kaibigan namin,
Malalaking torete. Ah, ayan oh.
wala sa aking bibili. Ikaw naman mag-aalaga.
Binibigay 105,000. Dalawang torete na. Ito, nabili na yata. Torete. Magkano pagkabili niya, sir? Magkano pagkabili? 50? 50,000. Ang ganda ah. 50,000 pagkabili. Ito naman oh. Magaganda ang mga torete dito oh. Ayan. Ayan yung buyer. Ayun, si sir yung naka-blue. Magagandang torete, mahaba ang katawan. Bakang Lemery.
Iskada ba ka?
Kaya lang ko sa inyo. Kaya tayo para mabili nga. Asa yung 5,000? Bibili. Ako bibili. Kapag tay.
So, ito binibigay 110,000 dalawa. Ay, malalaking torete na. Binibigay nung may-ari, 110,000. Ito. Tsaka iyon. Malalaking torete na. Uy, buto sa bukod. Ayan, binibigay ng 110,000. Malalaking baka. Ayan. Magaganda torete to. 110, 55 ang isa. So, dalawa ang tinatrato ni sir.
Vlogger kayo, te?
<laughs> Aba, ang dalawa ang tinatrato nila. Ito, binibigay ng,
Wala si ano, si Talong TV dito, ano?
ay, nandun po. So, binibigay ng 110, dalawa.
Ayaw, ayaw, ayaw! Ayaw!
Nalilito na buyer.
Oo, sinabihan ko na nga kanina.
<laughs>
Sinabihan ko na nga. Sabi ko, kursunada ho ninyo, Ari. Sabi ko, gusto kursunada mo. Eh, ayaw, eh, doon nakatingin pa rin. Pero kung yun eh, yung dalawa ngayon, 100, bibigay, ayos na.
Ganun eh, binibigyan ko ng sandaan.
Oo, oh, yung dalawa ngayon.
Alay, alaking galing.
Nalilito si tatay kung saan pupunta. <laughs>
Ayaw. Ayaw.
Sinada na rin na mag-aalaga.
Tatay, maawas ang baka mo lalapad.
Pare mismo may-ari. Sagad niya na tatay.
Sorry, binibigay na lang ng 104, dalawa. Kanina 105. Binawasan na ng 1,000.
Bawas po rin sa 100, bibigay rin sa 100.
Ayan.
Ayan, tawad nga ng 100. Yan.
Yung.
Tatay, ayos din na. Napakagandang baka. Malalaki naman na rin. Tatay, malalaki. Kita niyo yung price.
Tatay, aligta na kayo sa mga bata.
Para hindi makuha ng 55 sa singgilan. Tatay, hindi makuha ng singgilan.
100 talaga.
Kakayanin, ano.
Kakayanin, kakaunti ng diferensya, 2,000 na lang.
Kaya, kaya, kaya,
Ayun.
Tatay, ayos niyo. Talagang lugi ang inyo mga anak.
ay, mura eh. Sa lahat ng bita, pinakamura eh. Pinakamura sa binita namin. Ay, hindi makakuha 55. Daan yata. Gandang baka.
Nagkasundo na po ba? Ah, magkano po?
100, dalawa.
100, dalawa. Oh, ito, nagkasundo na kanina 105 yung ton dalawang baka na ito. Tapos ngayon, eh, binigay ng 100,000, dalawa.
Ano may-ari? Oh, kami rin may-ari si Kapitan.
Ah, si Kapitan may-ari. Ito na, nakabenta na. So, ayan yung may-ari. Ayan. Yun ang buyer.
Alin ang iyo?
Ayan, nabili na yung dalawang bakang yan, 100,000 ang halaga. Dalawang torete. Ayan. Eh, kuya, magkano yan?
Anim na po, sa mahigit lima.
50,000 to 60,000 ang presyo. Baka Lemeriano. Ayan. 50 to 60,000. Ayan, magalalaki na. 50 to 60,000 ang halaga. Ayan, kuya. Mga toretehan. Sir, magkano ang presyo ng torete mo?
Kwenta pataas.
50, 50,000 mahigit. Ayan. Mga patabain, lampas na sa pagkaguya ito. <clears throat> 50,000 mahigit ang presyo. Tayo, magkano presyo ng baka mo?
Bawas sa sandaan.
Dalawa?
Oo.
O, ito. Bawas sa 100.
Babawasan.
Dalawang torete, may bawas pa.
Bawas pa.
100,000.
Bawas.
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 Bakang Lemery. Bakang Lemery.
Lemery.
Bawas sa 100. Bakang Lemery, dalawang torete na. Ayan. Para nabili na. Magkano ba kabili, sir?
70.
70,000. Ang laki. Ayan, si sir ang nakabili. Kaya sir, alagaan nyo.
Oo.
Ah, si sir mag-aalaga.
Kasing ganda na nagbablog.
Ah. Ilan buwan nyo po yan alagaan? Ah, sir?
<laughs>
Ilan buwan nyo yan alagaan?
Mga 6 na buwan.
Mga 6.
Oo.
Ayan. Ang laki.
Oo. Kailangan yun sa ano buwan ng 100,000.
Ah, 100,000. Ba, malaking tubo. Ah, torete. Kaya magkano presyo ng baka niya?
Wala 45.
Wala pa 45. Wala pa 45,000. Ito, kulay brown. Maganda, oh. Kapal ng lambi. Magkakano yan, sir? Magkano?
85 ang dalawa.
85 lang ang dalawa.
Oh, 85,000, dalawang torete. Ayan, 85,000. Dalawang torete, 85,000 na. Ito naman kay kuya, ilang hawak? Apat. Oh, gagandang torete.